Sabi po sa kanta, hindi makikinig sa mga sabi-sabi. Ayan naman talaga dapat, di ba? Deadma sa Marites. Pero paano kung ang kinakalat na chismis ay nakakasira na talaga sa'yo at sa iyong buong pamilya? Right? Sagot dyan ng nagrereklamo natin, sugod! Tama, matapang siyang sumugod sa nagkakalat ng illegitimate chika. Ayon, pero lumipas man ang 2 taon matapos ang suguran at baranggayan, si Sister Marites siya pa rin ang paboritong kesira-siraan.
Ugali po ni Ate Dory kaya ang kada may makikita tao sa tuwing umaga, sabihin iba-iba tatay ng anak, kahit ako napagsabihan niya rin ako yun. Hanggang sa napikon na yung tao, siyempre pagod nga po, napatulan po siya. Dahil sa ganun nga po yung ginagawa niya ng mga salita na hindi maganda.
Naawa nga po kay Aling Dorica kasi dapat di na po siya pinatulan ni Ate Daga. Kasi po, matanda na rin po, dapat po kinausap niya na lang ng maayos.
Sabi ni Dory, si Daga ay malandi dahil may 10 lalaki. Sagot naman ni Daga, pakialamera ka at sadyang makati ang iyong dila, Dory.
Parinigan, yung mga chismis-chismis, nakarating sa isa, nakarating dun sa isa. So, na wala namang matibay na batayan, ano nangyari? Yung sila na magkita, sila dun sila nag-away.
Dahil sa walang tigil na iringan ni Daga at Dory, pareho sila na hindi makapagtimpi.
At eto na ang magkatunggali sa isyu ngayong araw, Daga at Dory, harapan na!
Kasi niyan. Nga niya.
Ba't ka naman natawag na Daga?
Ah, yan po yung tawag sa akin dun sa looban.
Ah, ganun.
Opo, yun po.
Kasi,
Ah, yun lang po ang bansag nila sa akin. Kasi yung pamilya ko, yun din po ang tawag.
ah, ganun.
Opo.
Okay, so ano ang problema, Daga?
Ayun nga po itong babae na to, pinagkakalat nito. Na 10 daw ang lalaki ko. Kaya doon kami hindi nagkaintindihan. Dahil ako, isang tindera lang ako. Isang tindera lang ako, nananahimik ako sa bahay namin. Pinagkakalat nito, 10 ang lalaki ko. Hindi naman tama yon.
Kung hindi po 10, ilan po talaga?
9, 9 lang, 9 lang.
9 lang.
Dalawa lang po ang lalaki ko.
Dalawa lang.
Una, tunay. Yung pangalawa, yun po ang tunay na asawa ko. Pero patay na po sa ngayon.
Ah, sa ngayon lang.
Eh, opo, narinig po ng asawa ko lahat ng paninira niya sa akin.
Okay.
Kaya, Ayaw ko ng ganon.
Sa Sa ngayon, patay.
Opo.
Hindi lang natin alam kailan ulit mabubuhay.
<laughs> Mamaya.
Sa ngayon lang.
Ngayon, lito kami sa'yo ah.
Okay. So, yung isa patay na. Ito ngayon, kinakasama mo.
Opo. Ah, wala na po akong kinakasama ngayon. Yung una ko pong asawa, kasal ako doon. Pero ngayon po, neto lang pong November, namatay po yung asawa ko dahil sa sakit na diabetes.
Okay. So, saan galing yung 10 lalaki?
Yan din po ang hindi ko inaano kasi po ako, tindera lang ako, namimili, nagtitinda, nag-aaruga ng mga anak, na yun nga po, may pinag-aaral ako. Doon po ako focus. Mula po nang namatay yung asawa ko, doon po ako nag-focus.
Ilan ang anak mo?
Ano po yan, 5, isang ampun po, yun po ang pinag-aaral ko ngayon. Yung 4 po, 3 yung may asawa, isang binata, tsaka po yung 18 years old ngayon na pinag-aaral ko ng college.
Kinamatayan ng asawa mo yung sama ng loob na baka may iba kang lalaki.
Yun po, kasi nadinig niya yung lahat-lahat eh.
Okay. Kawawa rin naman ano. Tsaka mahirap talaga yung diabetes. Talagang kailangan nating pigilan ang diabetes kasi talagang pampakomplikasyon talaga ng buhay yan.
Opo.
Saan sa palagay mo nanggaling yung galit niya sa'yo?
Eh, yun po ang hindi ko rin po maintindihan sa kanya. Kasi po, tinatanong ko po siya kung anong problema niya.
Oh.
Eh, salita lang po siya ng salita ng ganon. Kaya po ako sa isang banda, eh, nagreklamo po ako sa barangay.
Okay. Ano sabi ng barangay?
Eh, ganun nga po, pinagkakasundo rin naman po kayo sa barangay kahit ano pong nangyari. Nabangasan ko po siya sa muka, yung ano. Opo, sa galit ko po, nabangasan ko siya talaga sa muka.